Magandang umaga po ulit. Eh, hapon na po pala. Ito po naman, ang ating pong, ito po naman ay medyo malaki-laki. Kasya lang po dito sa isang ganito. Itatanim po naman natin ay ito po, oh, Roma. Roma na kamatis. Ito po yung malalaki. Tatanim po uli natin. Ayan. Pakikita ko po naman sa inyo itong pagtatanim naman ng kamatis. Aba, madami-dami po ito. eighteen pieces po at yata ito. Ayan, bubutasan po uli natin. Katulad ng dati, bubutasan po natin ito. Para po merong tuluan yung tubig pag dinilig po natin. Ayan. <clears throat> Meron pa po akong mamaya, pakikita ko sa inyo, may tubo na ako mga sili, ililipat ko po naman. Nando po sa isang paso ay aalisin po natin. <clears throat> Ayan, lalagyan din po natin uli ng lupa. Katulad po kanina nung ginawa natin. Lalagyan po uli natin ng lupa. Ayan. <clears throat> Natin po ang aking lalamunan. Ayan po. Lalagyan din po natin ng suson para po medyo matigas-tigas. Ayan po. Tapos lalagay po natin dito. Ito po yung mga nagamit ko na. Kaya di, pwede ko po siyang pag-anuhan, pag-taniman. Pag, ah, pagpatungan po natin ang ating itatanim. Ayan, butasan din po natin. Ano po? Butasan po din natin ng daliri. Daliri lang po ginagamit ko. Ayan, para po malaki-laki. Ayan. Ayan. Kaya yung pong mga tray na itinatapon, kasi dito po naman, pagka binili mo, tatapon mo na. Eh, sayang po naman, pagka tayo walang pagpapatubuan, magagamit pa natin. Magigi pa po pati itong ano, ah, <clears throat> atin pong magagamit na pag ito po ay nabulok, ay hindi gagamit po natin na compost. Ayan. Ah, ayan po. Ayan po. Ayan. Ayun, basain po natin. Basain po natin para pagtatanim, paglalagay po ng ating kamatis ay basa yung lupa. Pag po tumubo ito eh, ay, mawas. Pag po tumubo ito ay marami-rami na rin pong puno ito. Kasi ang gaya ko po itanim na sa lupa, sa, dun sa labas. Meron na po, pinalawak-lawak po namin yung taniman namin ng, ng lupa, yung mga organic na lupa namin nung amin pong pinaglalagay na doon, basta tataniman na lang po.
Pagsasama-samahin na lang po ang gulay at saka po mga bulaklak. Mahal po kasi ang ano dito. Ang, abay, nasan ba yung aking kam-, ay, ayun. Ito po. Oh. Ito po idinigkit ko dito sa tawag dito. Kaya mahirap pong tanggalin. Ayan. Sasama na po natin yung ito pong tawag dito, itong paper towel. Kasi idinigkit ko po siya. Ayan. Nalagay po natin. Kaligkit po siya. Ayan. Liliit po ng kanyang buto ng matuyo. Pagtanim na tayo ng tatlong klaseng pananim. Meron na po. Pag po ari may awa ang Diyos sa tumubo, ka, meron na po tayong ililipat. Ayan. Ito pong paper towel, pwede pong kasama. Kasi ito po ay nabubulok din. Pag po ako'y nagpapatuyo ng mga binhi, yung pag po kami nagluto, pag ako'y nagluto, kinukuha ko po yung mga buto. Tinatanim ko po siya sa ano, pina, nilalagay ko po siya sa paper towel. Kahit po magpadala ako sa Pilipinas nito, ay naka, binibilot ko lang po. At akin pong, parang tuyo na siya. Yun, tatanim mo na lang sa atin sa Pilipinas. Yan. Yan po. Mm. Yan. Basta eh, ganito po ang ginagawa ko. Pag po ano na, oh, binibilot ko na pong ganun. Kahit po sa isang taon ninyo ito itanim, ay pwede pa po. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Ganun po ang gawa natin. Ayan. Tapos, didiligin po uli natin para po mabasa yung buto. Dahan-dahan lang. Ito sa uri ng kamay. Ayan. Para po mabasa uli. Kasi pag po hindi sila basa, ay hindi po sila tutubo. Ayan. Nakapagpatubo din po ako ng persimmon doon sa kwarto ko. Sabi ko, pag laki-laki na, itatanim ko na rin po dyan sa labas. Ayan. Ayan. Tapos lalagyan po uli natin ng lupa. Ayan, lagyan po natin ng lupa. Pagtubo nila eh. Ayan, diligin po uli natin para po yung lupang nasa ibabaw ay mabasa.
Ayan. Tanggalin po uli natin itong lupa sa tabi para hindi po manghulog doon sa aming tower garden. Kasi ito po yung maitim itong lupang ito. Ayan. Ayan. Atin pong ilalagay uli doon sa pinaglagyan ko po kanina. Pakikita ko lang po sa, pinakita ko lang po sa inyo itong kamatis naman. Itong pong malapad-lapad po itong tray na ginamit ko. Ayan. Ayan. Ayan po. Kaya ayan po, ilalagay ko po uli doon sa tower garden katulad po ng pinaglagyan ko kanina. Kaya thank you po uli sa inyong panunood. Salamat po. Kamatis po naman itong ating ipinunla. Bye-bye po. Ito po yung pangalawa nating pagtatanim. Ano po? Bye-bye.